Kasaka, sobrang liliit nila talaga. Yan mga kasaka, sobrang liliit talaga nila. Oh. <laughs> Grabe, ang liliit talaga. Ayan mga kasaka. Pakita ko inyo. 35 days old po mga to. Naibalik ko na. Good morning mga kasaka. Welcome kayo ulit sa channel ko, ang Magsasakang Guro. Ang pag-usapan po natin ngayon ay itong mga bagong walay na biik na 35 days old. Yan. Mga bago kong alagaing baboy. Ayan po ang pag-usapan natin ngayon sa lesson po natin ngayon. Oh my God! Ang liliit nila. Ito yung mga bagong walay na biik na 35 days po. Anim lahat ng mga yan. So tingnan natin kung ano ang mararating ng mga ito. 35 days old na mga biik po. Ang liliit nila, oh grabe. So ayan po, ito po kasi ay 7 beses na po nanganak ang inahin ko dito. Ang pag-aalaga po ng biik na ganito, kasi it's my first time po na mag-alaga ng ganitong kaliliit na baboy na 35 days talaga, bagong walay. Kagaya ng sinabi ko kanina ay pang-pitong panganak na po ng aking inahin. Dati 45 days lang talaga ako nagwawalay. Ay susubukan ko, gawin ko pati yung nararapat na gawin dito, kagaya ng mga ginagawa ko sa mga 45 days old. So ganito, ang pag-alaga ng ganitong kaliliit na baboy ay very critical po sa first month nila. Very critical. So kailangan kompleto ang sustansya na kailangan nila kasi ito yung pinaka importanteng buwan ng kanilang paglaki. Kumbaga ay talagang mabilisan ang kanilang paglaki po yung unang na buwan na to. So kailangan pakainin po sila natin ng pre-starter, yung 3 beses sa isang araw para po mas madali silang lumaki itong first month nila. So bali nabigyan ko na po ito ng mga iron, vitamins and minerals pati na-injection na po sila. So ayan, ganito po sila talaga kalalaki. Eh imagine, pang pitong panganak na po ito na aking inahin. So talagang hindi maiwasan na ganyan sila kaliliit. So ayan mga kasaka, yan yung una kong sinabi sa inyo. Kailangan 3 beses silang pakainin ng pre-starter. Huwag muna natin silang paliguan ng paliguan ng mga ito kasi magsisipon ang mga yan. At kapag nakainom sila ng tubig na hindi naman malinis ay talagang magtatay ang mga yan. So ito yung sinasabi ko na very critical po. Rapid ang kanilang growth and development. Madalas silang magkasakit. So ito yung pinaka-critical na bahagi ng pag-aalaga ng biik, yung una ang buwan ng kanilang paglaki. Yung pangalawang buwan, ano na yan, malalaki lang mga yan. So, sa unang buwan, kailangan concentrated po na pre-starter ang pakain sa kanila. So, ganyan po ang una kong sabihin sa inyo, yung pakain ang pinaka-importante po dito. Pre-starter. Kung maaari, ay lagyan din natin yung pakain sa kanila ng booster. Alam yung booster, yung din ay inilalahok sa mga feeds. Para sa ganun ay magkaroon pa sila ng mas madaming nutrients sa kanilang pagkain. Pero pakiwari ko yung pre-starter na ay kompleto na yan. Okay, so magdagdag na lang tayo ng mga booster kung kailangan, pre-starter, kagaya nito, ang liit nila oh. So naglagay na ako dito ng injection sa kanila ng iron. So ayan po, yun naman ang importante, yung iron. Yung iron kasi is pampaganda sa kanilang dugo. Mas magana silang kumain at hindi sila magiging bansot. Ganyan po ang role ng iron para mas ganahan silang kumain, maganda yung kanilang dugo, at hindi sila maging anemia. Oh, ganyan sa tao yan. So ayan po yung mga baboy natin, napakaliit nila. Sobrang liit nila oh. So ayan. So ayan, sana ni Lord bigyan ulit sila ng magandang kalusugan kahit maliliit sila. It's my first time, kaya tututukan ko ang mga to. Tututukan ko sa pagkain ko sa mga ito. At dapat alerto tayo sa kanilang sipon sa pagtatae, kasi yan yung kadalasang sakit ng ating mga baboy sa unang buwan ng kanilang pagwalay o pagwawalay. Napaka-importante po na tutukan natin sila sa kanilang pagkain. Pero huwag natin masyadong paliguan ang mga to kasi sobrang liit pa nila, baka magkasipon po sila eh. So hayaan mo lang muna natin na ganyan na hindi sila pinapaliguan muna. Hanggang dyan lang muna sila. Okay. Hayaan natin lumaki pa sila. At bago paliguan, ganyan pa lang sila. Ganyan kasi yung practice ko. Hindi ko talaga pinapaliguan ang mga bagong walay na biik. Pinapaliguan ko lang sila kapag meron na sila mga 10 araw, ganyan. Yan. Yan po yung practice ko sa kanila. So, bali, sila ngayon ay mga 0 days. So, 35 days. So, magbilang tayo, 0 days ngayon nila. So, ayan po. Ganyan lang po ang ating gagawin sa ating mga baboy. Dapat tutok tayo dito para hindi sila magkasipon at magtae. Yan po yung talagang sakit nila sa ganitong buwan, unang buwan ng kanilang pagwawalay.
At syempre, dapat dry at malinis po ang kanilang bahay. Okay. Kailangan po ay walang dumi, dry siya, ganyan. Kasi yan ay maganda para sa kanila, para po walang masyadong mga mikrobyo sa flooring ng ating housing. Para sila po ay mas malinis. Okay? O yan. So at mas komportable sila sa ganyang na dry na flooring po. So yan ang style ko. Talagang hindi ko sila pinapaliguan hanggang 10 araw. Okay? So ayan. Ang mga ito naman eh magana silang kumain. Ayan oh, naghaharutan sila diyan oh. So ayan. So gusto ko lang mga kasaka ay tutukan nyo itong mga alagain kong 35 days na baboy. Ikapitong panganak na po ito ng aking inahin. So ayan, tutukan po natin sila at makita ninyo kung paano ko alagaan itong 35 days na baboy. It's my first time. So ayan mga kasaka, maraming salamat ulit sa panonood ninyo. God bless sa ating lahat. God bless sa ating pamilya. So ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-alaga ng baboy. Okay? So mga kasaka, magkano na ba ang live weight sa inyo? Okay, sa amin dito ay naglalaro sa 170 to 180 po yung live weight sa amin. Okay? So ayan, masigla po ang pag-alaga ng baboy kapag ganyan yung live weight natin. Okay? Sa biik naman po ay mga 3,000 to 3,500 po ang biik dito sa amin. Ayan po. So update kayo sa comment section natin mga kasaka, ang mga prices ng ating live weight at saka yung mga biik natin. Alright. So ayan mga kasaka, bye bye ulit. God bless sa ating lahat. So ayan mga kasaka, papaalam na ako sa inyo. Kung mayroon kayong mga katanungan, kahit anong katanungan pagdating sa pag-alaga ng baboy, subukan nating bigyan ng kasagutan. Diyan lang po kayo sa comment section para po makita ko, mabasa ko at mabigyan ko kayo ng paliwanag o di kaya ay sa kasagutan sa inyong mga katanungan. Sa mga kagaya kong backyard raiser lang po, sa mga likod bahay lang nag-aalaga at mga ano lang hanggang 5, 6, 2, 3 ang isa na ilalaga ang baboy. So ayan. Bye bye. God bless again.